Okay, so yan. Alright. Uh, sasakay tayo ngayon sa Inova ni kinakapatid.
Let's go!
Oh. Woo! Sakay tayo guys.
Alright.
Eh, pampasko tayo ngayon. <laughs> Biyaya ni Lord binigay na guys. Dininig niya ang aking dasal. Yan. Uh, unang-una tayo magpapasalamat kay Lord at lagi kayo magdadasal para uh, bigyan, bigyan tayo ng marami pang biyaya, no? Yan. Ang inyo pong laging tatandaan na tayo po ay laging magdadasal. Yan. Woo! Yan, atras na. Ah, atras na guys. Oh, atras na. At sasakay tayo. Ano? Sakit.
Nakalaki wala. Alright. Anong sasabihin natin, Bryan?
Oh, sarap ng sarap ng upo ni Kaluga. <laughs>
Ah.
Napunta po tayo dun sa ano kay
Sa kanya na i-post pagka nakakuha na natin.
oh, kay Mister Ram Construction.
So, ayan guys, ah, nakasakay na kami ng sasakyan. So, ayan, ah, pupuntahan na namin yung ano, yung site para ah, makapag-usap na sila. Ayan guys. Alright, ayan, eh, Bryan, oh, ayan video din, oh. Parang oh, palitan lang kami, guys. Eh. Ayan.
<laughs>